Agoy. Pinaglilihik ka sa wild, ha? Pinaglilihik ka sa wild, ha? Oh, ayoko na Sorry na mama, sorry. Sorry na mama, sorry. Agoy, kolong. Sorry mama. Tung. Hindi ras. Hindi alay na. Sorry mama. Alay, kolong, kalong ng bata. Sorry mama, kolong. <laughs> Naiyok na, pa. <laughs> Ay, na, <kinakawala. laughs> Kaya lang baka matumba. Naiyok ka wala. Ang galing ano? Ang galing. Ang <laughs> galing dyan ka lang. <laughs> <laughs> papa, tawag papa tawag Tawangin papa, tawangin. papa. aku. <laughs> tawangin papa, tawangin. papa aku ni mama. Pogu, papa, pogu. Pogu, papa, pogu. Papa, ni mama. <laughs> okay, labas ikaw dyan, labas. Aloh. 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 <laughs> halo, ay na niyan. Sige. Aray. Oh <laughs> do'yan, do'yan na. Sige <laughs> <Like> daw. <ito>. Wala <laughs> ay hey, wala. Eh ka naman. Eh. Gege la. Clap. Gigil. Papa. Oh. Ang griya na ay ang gri, ang gri. Ndawung. Ang griya na ay ang gri, ang gri. Uy, na. <laughs> <laughs> kolong, kolong lang muna kay mapapay mama, kolong. <laughs> o dyan, tapos si eh, igapos ang kuwan sa haligi. <laughs> ang opuan <laughs> Oh, ang ginawan na ah <laughs> nagwong oh no, <mong. laughs> oh aywan oh ganla oh ganla gan oh ganla gan chura yan lolo